Thankful po kami ngayong araw dahil ano po, tinulungan po kami ng aming kababayan dito. <laughs> Ito, welcome sir. Sino pangalan niyo po sir?
Hello, Laymark.
Yan, Sir Lee Mark, welcome sa vlog. <laughs> Sila po yung tumulong sa amin para makapaglipat kami ng bahay dahil wala kaming uh, mahanap na sasakyan.
<laughs> Thank you.
Dahil pa pag hindi kaya. Hmm. Ito po yung lipat bahay namin twenty twenty-three. So, sasalubong ko yung taong uh, twenty twenty-four, maglilipat na ng bahay. <laughs> Pangalawang balik na po ito ng aming gamit.
Ma'am, dito pwede pa.
Po?
Dito, dito pwede.
Ano? Isang tao dyan, Lemar.
Yan.
Isang tao dyan.
Yeah, meron. Hindi, hindi na pwede yan.
twenty twenty-three, lipat bahay.
Yung rice ko.
At ito na nga guys, hindi pala madali maghakot ng mga gamit at hindi pala madali maglipat bahay dahil napakahirap, lalong-lalo na kung wala ka pang sasakyan or wala kang kakilala dito sa Canada. Ayan, mano-mano mo talagang may bitbitin yung mga gamit mo papunta sa bahay na iyong lilipatan. Maswerte na lang dahil nakatulong po sa amin yung ating kabay-, kababayan. Tinulungan po nila kami para maghakot ng aming mga gamit at napakaswerte rin namin dahil walang snow, walang ulan noong mga uh, time na iyon. Kaya napakaswerte namin. Kaya ito, ayan, busy-busy kami sa pagkakarga. Hakot, pabalik-balik. O, tingnan niyo, oh, napakadami ng aming gamit. Ang hirap, lalo na kung yung mga gamit niya marami na sa isang bahay tapos lilipat niya na naman lahat papunta sa kabila mong lilipatang bahay. Ayan, napakahirap guys, kaya maganda dito maglipat bahay kung may sasakyan ka, pero kung wala, mahihirapan ka talaga.
Wag! Wag!
Sa pinakingkit ng tali na lang.
Hindi na sa taas doon.
Hindi, sa taas taas. Okay, isang nut lang, okay na yun.
Magaan na. Okay. Wag! Hindi ko kaya.
Huli-huli sa camera yun, oh.
Galing. Parang kanina magkasabay pa tayo na nangunguha ng ano.
Isa.
Nangunguha ng donation na dito ka na.
A few moments later.
So natapos na po yung aming pag ano, paghahakot. Thank you so much po sir sa pagtulong sa amin.
Oh. You're welcome. Mark.
Welcome sa bagong family.
Opo.
Yes!
Welcome sa bagong pamilya. Ito po yung aming mga bagong pamilya. Ito po yung bago naming biniling house.
Oh, wow, congratulations!
Wow!
House and lot or house lot?
<laughs>
Ay.
Sa paso. Sa paso.
Oo. So ito na po yung ano, bagong ano, bagong lipat, bagong taon.
<laughs>
<laughs> Thank you po sa
Saan yung kotse mo?
Ito po yung ah, bago naming tatay.
Saan yung kotse mo?
Opo, bago naming tatay dito sa Canada.
Ito po yung pinakagwapo namin bagong tatay. <laughs>
Mm.
Yung bago naming kotse, nandito.
Opo.
Saan yung bagong kotse mo?
So nakabili na rin po kami guys ng bagong sasakyan.
Bili mo.
Ito bang ginamit na mag-move?
Ito yung gamit paghakot sa ano, pag-transfer sa aming bagong tahanan.
Yung nasa likod mo na kotse.
<laughs> So successful yung ano namin, yung <laughs> paglilipat sa
<laughs> Oh.
Kayo.
bagong bahay.
Okay, ingat po, Sir Mark.
Okay, Doc.
Mm.
Ingat po sila sa inyo.
Sige, sige, sige.
Kaya thank you so much.
Ingat.
Thank you so
Thank you.
Kita-kits tomorrow.
much.
Yes.
Mm, maraming salamat sa lahat at blissful kami ngayong araw. Walang ulan, walang snow. <laughs> Everything.
Oo nga, walang snow.
Oo, walang rin ang ulan.
Bye. Yun ang maganda.
Salamat, sir.
Thank you po.
You're welcome.
Kaya thank you so much.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you na marami.
Ingat po kayo.
<laughs>
Arigato gozaimasu.
Merci beaucoup.
three, four, five, six, seven, eight.
Bonsoir.
Ang tagal din natin mag
Mm-hmm.
Sayonara.
Oo nga.
alas dos.
Thank you rin po sa isa naming uh, Mosay. Merci beaucoup. <laughs> Ng kasama. Pumasok na po siya sa aming ano, uh, bahay. <laughs> Aming bahay. At sila po ay aalis na. So, successful aming paglilipat. Thank you so much. Tingnan nyo, napakagulo pa. Yan.
Napakagulo pa po ng aming mga ukay-ukay. Ito po yung aming uh, kusina. At so mayroon din dyan sa labas pag gusto mo. So dahil sobrang gulo pa, oh, di ba? Makikita niyo napakagulo pa ng
May kanin na. Kain na kayo.
napakagulo pa ng paligid.
May ano kayo ketchup?
Kanin, oh, kanin.
Five hours later.
Hello guys! Dahil po ano, nag-last final hakot na. So ito na po yung final namin. Bumalik na kami dito na alas onse ng gabi. At saka maganda rin ang ano, klima. Walang snow, walang ulan. Napakaswerte talaga namin ng pagpaglipat namin. So ito po yung aming Voltes five. <laughs> Tingnan mo yung bike, oh. Oh, tignan mo, tingnan niyo po kung ano po yung karga niya. Map, pala. <laughs> Walang ligtas yan guys, ha. Binayaran daw yan. <laughs> Sabi yung yan. No, di ba? Tapos, yan. <laughs> Si Voltes five. <laughs> Oh, tingnan niyo. Oh, di ba? <laughs> Nakatayo. <laughs> Oh. <laughs> Yan. Ito po yung aming mga ano, mga kargamentos ngayon sa last final. So, bye-bye, Ro Adams. Kami alis na. Bye-bye. Sa pagsama. Bye-bye. Sabi niyo, tita niya, bye-bye. Silim, simot na simot talaga. <laughs> Bye-bye. O, di ba?